Eto guys, ang galing ng Granger na sumabak sa challenge natin. Mala Gildark ang galawan. Tignan mo naman par, oh. May crewan sa talahiban, mga boss. Ang ina mo, gagong galing. Sayang di tumama. At dito nakampi namin si Sed. Ang pinakamalupit mag-drive ng owner. Ang lupit guys, gagi. Tapos kaduo niya rito yung Masha guys. JS Masha combo, uso ngayon yung par. At dito nabunot natin si Tropa. Alam nyo ba kung magkano na guys pag nagawa ang 30 kills? 5,050 pesos na po. Tapusin nyo na to. So eto, check na natin yung account ng bida natin par. Top Philippines Moskov pala to. Ayan guys oh, PH Moskov. Sige, subukan natin. Gagi legit, galing mag-Granger na ito.
Sana makuha ko.
So dito guys, nakilala tayo ng S5.
Legit yan, boss. Legit.
So sabi niya rito guys, legit din daw yung JS, kaya chinek ko nung huli guys. Yan ba yung account ni Sed? Di ko sure guys ha. Sa mga nakakaalam ng account ni Sed guys, comment kayo kung legit to ha. So ito, yung bida natin, nag-Granger na at si Sed dito, nag-Johnson na din. Okay, panalo na to boss. Ramdam ko na eh. Pero hindi mahalaga manalo dito guys ha. Mahalaga magawa ni Idol ang 30 kills at ayun na nga, kumuha agad ng unang kill sa bot lane. Kaso nabigyan din siya. Kaya wala ngayong ko-contest dito. Pero ko-contest natin yan. Nawala yung haya. At dito par, sumakto yung first kill natin. Ganda ng early ko, boss. Ang laki agad na naambag natin doon. Patay kayo kay Sed ngayon. Ayan na. Gagong galing talaga mag-Johnson na ito. Promise guys. Panoorin nyo guys. Kahit sobrang sikip na iskinita, putang gala, hindi bumabangga eh. Tignan mo guys ha. Nakaturbo pa yan no. Pang! Ang sarap mag-jungle pagka ganito yung tank mo. Pero di ko alam guys kung legit to ha. Hindi ko sure, hindi ko kasi alam yung account ni Sed eh. Eto na, kumuha ulit ng kill yung bida natin. Buhay ba siya? Buhay siya. So meron na siyang 3 kills guys. Not bad para sa early. Gagong galing din na itong ano, Khaleed. Bumababa sa mid. Kaya ako nag-Bane guys. Mas maganda kasi yung combo namin ng Johnson. Pang gago ka, makulit ka ah. Turtle. Ayun, mahusay ang bida talaga pare. Prometri. Wala nang buhay yung pre. Sarguin mo na. Ang, ito pa. Kawawa ang bida, hindi makakuha ng kill. Boss Wak, shoutout bossing. Merry Christmas. Eto na. Yung Masha pala yung driver eh. Pahinante lang pala si Seth eh. Pak, patay ang haya. Saan ko ba nakita yung gantong combo? JS Masha. Kay Masho guys, no? Yung kasama din ni Masho yung top global Masha. Putyang gala, tongue twister yan ah. Eto na, tignan mo naman, no? Sikip na niyan, pre. Gagong galing mag-drive. Nakaikot pa siya doon. Chill na chill lang, guys, oh. Saan kaya ako dadalhin nito? Pinanood ko yung content nito ni Sed. Hindi bumabangga sa pader, guys. Professional driver talaga.
Patay ako sa haya. Tanggala ka, palaban din yung kalaban. Di rin basta-basta, pre. Ayun, double kill sa bida natin. Kaso nadali din ang bida natin, par. Ayun na yung Masyang, kate na oh. Patay pa tong Clint, guys. Ang sakit ng Savior eh. Isang ulti na lang. Pang. Okay, nagkakatradean lang po. Ilang kills na ba? 6 kills na guys ang bida. 24 pa daw. Wala nang pag-asa ang bida guys. Di daw niya kakayanin. Kaya yan boss, kalma mo lang. Magaling din kasi guys ang kalaban, hindi rin basta-basta. Awit doon. Sumunod pa ako. Pa isa-isa tayo. Eto ngayon ang mahirap. Na-choke tayo sa late game. Patay din, triple kill sa Haya. Eto na. Banggain mo na par. Gagi, may hams. Nabangga kami sa hams guys. Sayang naman. Eh, contest ko na tong Lord. Nandito na ako eh. Nakuha ko ba guys? Nakuha ko ya. Hindi gago. Nakuha ng Bruno. Kalungkutan. Kaya okay lang. First Lord pa lang yan. Kaya dep yan. Apiyok pa nga. Sige, magkagulo kayo dyan. Kami na rito sa Lord. Hindi pa naman ma-end to guys kasi may shield pa yung tower namin, no? Diba? May bakod pa pre. Kalma lang, kalma lang. Gago, may Bruno na. Patay ito, gago ka. Yun lang, nabigyan din ako. Okay lang, good trade, double kill sa bida natin. 7 kills na guys. Palayo-layo pa yan, pero lumilate game eh. Gumaganda laban guys eh. Palag-palag din kasi kalaban. Yun lang, sub-sub sila dun. Kalmahan nyo lang, chill muna, chill. Akin, sorry, okay lang yan, idol. Enjoy lang tayo. Bumaba na ako par, kulang yung pamasahe ko. <laughs> Gagi ka, ba't ganun? Ang gugulang ng kalaban, pre. Feeling ko nagsasama-sama lang yung kalaban eh, para pag may nabangga, makakabackup agad. Gagong galing talaga nung Haya, mega kill na. Hindi nila matatapos to. Dadaan muna sa butas ng karayom yung kalaban bago nila ma-end to guys. Ayun na, rumoronda na naman si Sed, pang. Tingnan mo guys, di ba? Nakatago lang sa bush yung kalaban. Pag may nabangga, tsaka sila lalabas. Dali mo dito par, patay sa atin yan. Kaso may second skill yan eh. Patay bida natin. Okay, back na muna. Gago ka. Nandito yung Haya. Buti walang second skill. Boss, wag mo ako iwan. Gago, umiwalay. Patay na ako rito. Galing nung Haya guys. Ay, nyo paano gumalaw. Match lang ang laban guys. 26-30 lang. Hindi nalalayo. Love you boss. Wak love you din tol. Merry Christmas. Babait ng kalaban guys ha. Ayun na nga, sumolo kill doon. Kaso naglolord na kalaban pre. Ala ka, na-reset. Dali mo par. Patay na to par. Tara rito. Ang galing mga kalaban yan. May mga pangontra. Gaging gagaling ng kalaban guys.
Gege, dep lang lang i-dep. Ibigay nyo na ibigay yung Lord. Kaya to. Ay, pumasok yung Khalid. -1 sila, pre. Apat lang yan. Sige. Kahit sino. Ito, patay to. Wipe out yan, guys. Nice one. Dep lang, dep lang. Walang minions. Ubos yung minion sa akin, pre. Sangawian ko lang yan, eh. Umaasa. Tinatrash talk ng Masha, guys. Yung trash talk yun, idol. Mabait yung kalaban, eh. Pag hindi kayo inaano, wag mong anuhin. Gago, nawala. <laughs> Iniwan ako. Loko-loko to si Sed. 7 kills, guys. Hindi na po nadagdagan ang kills ng bida natin. Kaya nila i-def yan, par. Matibay yan, eh. Masha yan, tas Clint, eh. Ubus pa sa kanila yan, pre. Ayan, oh. Sakit ng Clint, guys, oh. Naka Sky Piercer. Di rin kaya ilang tower ng Bruno, low HP. Papatayin lang ng Clint yan, eh. Babak yan. Ayan, gumaganda, mga idol. Dito, guys, so solo kill sana ni Sed, yung Haya. Kaya bumakap lang tayo. Tiyanggala ka, hindi pa inaabot ng dolphin. Ako pa yata patay dito, ah. Patay ba, Haya? Hindi, nakatakas. Eto na, si Cardo. Ubos sa kanya to, par. Baka carding yan. Baka carding yan. Gagong galing. Sa sobrang ganda ng highlights, hindi ko napansin. Tapos na pala kami sa minions. Kinanginang yan.
Patawarin mo ako. Kung di, tanga na para saan pa ginawa yung word na sorry kung di ka marunong magpatawad.
<laughs> Gago, nalibang ako sa Granger, pre. Sorry. Gagi guys, legit, hindi ko napansin yung minions dun. Sa sobrang ganda na nangyari. Awit guys, ako nagpatalo dun. Akin mga boss, nanonood ako eh. Tinatapos na pala kami. Gagi ka, naban ako ng 1 minute sa matchmaking. Tilted, puro ba naman assist?